So what's up mga kahabs? Andito na naman tayo. <laughs> Ayan mga kahabs, pupunta tayo ngayon sa Memory.ph para bumili ng ating battery para sa ating SJ Cam mga kahabs. Sa ngayon mga kahabs, kasi ang ginagamit natin naka power bank lang tayo, so naka direct siya. Ang nangyayari kasi yung date niya, iisang date lang, tapos yung time, every time na namamatay yung camera, bumabalik siya sa dating date at saka yung time niya. So in short, pumapatong yung video once na namatay siya. Ayan. Kaya hindi rin maganda kasi yung ibang video nyo, pagka na-record nyo na tapos namatay yung camera nyo, sinaksak nyo uli, mapapatungan siya. Ayun, kaya kailangan talaga natin ng battery. So yung battery kasi natin busted na, lumobo na siya mga kahabs. So nag-blat siya, blatted na. Yan, kaya kailangan palitan. And since merong available si Memory.ph, doon tayo sa kanya pupunta. Sana hindi tayo abutan ng ulan ngayon. Hapon na, alas 2 na. Aabot naman siguro tayo by 4 o'clock, nandun na siguro tayo sa kanya. Or siguro mga 3:30. Sana hindi ma-traffic. So, may dadaanan lang tayo, rough road. <laughs> Mukha pa namang makulimlim doon mga kahabs.
Mukhang may nagbabadya doon banda na ulan ah. <laughs> Yari tayo mga kahabs. Sana wala na yan pagdating natin dun. <laughs> Medyo madilim-dilim na. Ay, mga kahabs, sana makapasok tayo kaagad doon ng Pasig. Since sa bagong ilog lang naman si Memory.ph. Medyo malapit-lapit lang. Problema natin, medyo maulan dun, oh.
Oh no!
Dilim. Yan mga kahabs, umulan nga dito. Nandito na tayo sa Katipunan. Medyo malapit-lapit na tayo sa <laughs> Pasig. Buti na lang bumagsak siya. Andun pa tayo sa malayo-layo pa tayo. Ayan, medyo basa nga lang yung kalsada pero okay na rin to. At least hindi tayo yung nabuhusan talaga. Swerte pa rin tayo. <laughs> Ayan mga kahabs, malapit na tayo.
A few moments later.
Ayun mga kahabs, nandito na tayo sa memory.ph. So ito yung store nila. Ayan. So mabibili nyo itong mga tripods, tapos mga bracket. Ayan. Iba't ibang items for camera. Casing. May ring light din. So lahat ng kailangan nyo pagpa-vlog nandito. Ayan. Lapin nyo lang si ate. So ayan mga kahabs, nakabili na tayo ng ating battery. Pwede na tayo bukas sa ride natin, ready na tayo. Alright. So ayun lang. Thank you. <laughs> Ay. Ayan, mga kahabs, nakabili na tayo ng ating battery. <laughs> Lumagpas pa tayo kanina. Ayan, ready ready na tayo sa ride natin bukas mga kahabs. Ayan, salamat sa memory.ph. Uwi na tayo mga kahabs, balik na tayo sa Valenzuela. At ito nga, maulan. At titingnan natin kung pwede mag U-turn dito. Kung hindi pwede, dediretso na lang tayo pa Dr. Sixto Antonio. Tapos labas tayo sa may Pag-asa. Eh mga kahabs, meron tayong mga stickers mula sa mga sikat na vlogger mga kahabs. Next time tayo naman mag-iiwan ng ano doon, <laughs> sticker. Yan lang mga kahabs. Thank you for watching and don't forget to subscribe.